Yung mga ganitong ATS ay nilalagay sa mga diesel generator na 20 to 25 kVA. So mabubuhay mo siya sa pamamagitan ng push start, remote start, recoil, at yung ating pinagmamalaki na fully automatic sa So, unit na ito mga ka-Best Buys, ipapadala natin kay Sir Roberto Binueza Jr. dyan sa Ormoc City. Philking 75i, inverter, gasoline, silent type, fully automatic, dual fuel, remote start, gasoline generator. So makikita nyo mga ka-Best Buys, meron siyang box na nakaseparate dito na napakalaki. So ito yung ating pinagmamalaki na 100 amperes na ATS ng ating Philking 75i. So ang presyo nga pala ng ating 75i mga ka-Best Buys ay 85,000 pesos. Kasama na yung kanyang 100 amperes na ATS. Yung mga ganitong ATS ay nilalagay sa mga diesel generator na 20 to 25 kVA. Kaya naman heavy duty talaga yung ating Philking 75i ay pwede nating pagsamahin sa parallel cable para maging 12 kVA rated yung ating generator. At kahit pagsamahin nga natin yon, ay kayang-kayang itolerate yon ng ating 100 amperes na ATS. Isa pa sa magandang features sa ating generator nito, push start na siya, dual fuel. Ang downside na ng LPG mga ka-Best Buys, mas mababa ang rated output na maibibigay ng generator compared with gasoline. So meron siyang USB na 2.1 and 1 ampere. Tatlo na yung kanyang power output mga ka-Best Buys. 50 amperes, 30, and 30. Kapag may hina lang yung load sa ginagamit natin, dito tayo sa dalawang 30 amperes kukuha. Kung heavy duty naman yung kailangan nating supplyan, dito tayo sa 50 amperes niya. Yung mga Philking generators natin, hindi nawawalan ng digital display. Meron siyang volts, hertz, time, load indicator, at fuel gauge. So mabubuhay mo siya sa pamamagitan ng push start, remote start, recoil, at yung ating pinagmamalaki na fully automatic sa kanyang ATS box. Testingin natin mga ka-Best Buys yung apat na paraan ng pag-i-start ng Philking 75i. Unahin na natin yung remote start. Isunod na agad natin yung push start. Recoil start or yung manual starting. At yung pinakahuli mga ka-Best Buy, syempre yung kanyang automatic function. So kailangan natin i-set up muna yung ATS bago natin mapagana yung generator sa kanyang fully automatic function. 30 amperes, yung kanyang ATS cable. So ito yung pinaka... At iset natin sa automatic yung ATS natin. Naka-prepare na yung ating generator. So ito naman yung simulation natin kapag nawala ng kuryente sa ating main power, dapat mabubuhay ng kusa yung ating generator na ito. Ayan, nag-brown out na mga ka-Best Buy.
Pag umilaw na siya mga ka-Best Buys, ibig sabihin, may ilaw na rin sa ating bahay. Medyo mas matagal ito mga ka-Best Buys dahil mechanical yung ating ATS. Sa kanyang 7.5 max power at rated 6 kW na power output ay kayang-kaya nito magpatakbo tatlong 1.5 horsepower na aircon, ang ref, ilaw, electric fan, TV, wifi, charging ng phones, at iba pang mga basic appliances na meron sa inyong mga bahay. Ay dapat 6,000 watts lang yung makukonsumo natin na power para hindi siya mag-overload. And if mag-overload naman yung ating generator, ay huwag kayong mag-alala dahil merong overload protection yung at 7.5 kung saan mamamatay siya ng kusa kapag na-reach niya na yung kanyang tolerable kilowatt na dapat makonsumo sa kanya. Meron din tayong indicator dito kung ilang kilowatt na yung nakukonsumo natin. Kaya tumakbo ng ating generator na to ng 12 hours na dire-diretso in 50% na load. So ito nga mga ka-Best Buys at nakaset na yung ating generator. Ayun, may ilaw na mga ka-Best Buys, oh. Sagad yung ating 220 amperes, 26 ampere lang yung nakukonsumo. Ayun, nag-transfer na mga ka-Best Buys. Ayan, so galing pa sa US sir, pina-advance na lang ipa-deliver yung kanyang generator para pagdating niya, nandun na kaagad sa kanila generator.